Gusto ko kumain ng balot para nababawi yung mga energy ko na nawawala. Siyempre, pagod maglaba, maglinis ang bahay, magluto. Dami kayang gawain sa bahay, di ba? Tapos mag-isa lang ako. Kaya kumakain ako ng balot para lumakas yung aking katawan. Yan. Kahit wala tayong laban, okay lang at least. <laughs> Kumakain tayo ng mga balot. Ah. Sarap. Mm. Laki ng ano, sisiw, oh. Ayan. Yan yung pinakagusto ko, yung sa balot, yung sobrang malalaki yung sisiw. Kasi mas napipil ko siya. Mm. Mas napipil ko siyang kainin kapag ka malaki yung sisiw. Diba? Mm. Yan. Ang sarap. Kain tayo. Ito na. Ang malaki yung sisiw. Mm. Sarap. Walang katumbas na sarap pagka kumain ka ng balot. Ayan. Sarap. Sarap. Yung nagluto ng balot is yung anak ko, panganay. Kasi mahilig din siya sa balot. Pero hanggang dalawa lang siya kasi nga syempre bawal pa, diba? Ganyan. Mm.
Ta?
Ah. Ang init pa. Pero gusto ko kasi yung balot kapag mainit-init pa, masarap. Diba? Kasi andun daw yung aroma. Pero may mga tao naman na gusto nila kumain kapag kayong hindi pa mainit kasi napapaso sila. Eh ako kasi gusto ko yung napapaso ako. Kasi mas napipil ko yung sarap kapag uh, once na mainit pa na dumadampi sa labi ko yung balot. <coughs> Ayan.
Ang laki. Ang laki. Ayan o. Ooh. Ito, ang sarap. Mm. Sarap ng balot. Ayan. Mm. Mm. Pero yung iba, di ba, gusto nila yung beer na inaano nito. Hindi mo kasi ako mainom. Kaya sa akin, pinapapak ko lang talaga. Hap. Mm. Ang sarap. Ang dilaw. Mm. Sarap. Ah. Bye mga kasawi. Bye! Kain tayo.